Isang 18-year-old kid na yumaman dahil sa kangkong.
Nagsimula sa 3,000 kapital pagkatapos ng
Rising entrepreneur pala ang 17-year-old na si Josh Mojica.
Alam nyo, marami nagtatanong sa akin, ano ba ang sikreto ng pagiging milyonaryo habang bata pa? Pero hindi nila laging nakikita yung mga sakripisyo sa likod ng bawat tagumpay. Yes, ang dami kong natutunan sa maagang pagsabak sa mundo ng negosyo or sa business world. Pero marami ding cons, mga bagay na hindi ko agad naintindihan noon. Kaya ngayong araw, gusto kong ikwento sa inyo ang journey ko at kung ano nga ba ang mga challenges ng pagiging batang entrepreneur. Missing out on youthful experiences. Unang-una, bilang isang batang entrepreneur, madalas kang ma-out sa usual na ginagawa ng mga kabataan. Yung mga Friday night out, hindi ko naranasan yan. Habang yung mga kaibigan ko nag-e-enjoy, ako nasa bahay at nag-aaral magnegosyo. Habang sila nagpapakasaya, ako nag-iisip ako ng plano para sa kinabukasan. Kasi hindi madaling magsakripisyo ng kasiyahan, lalo na sa edad natin na to, ha? Lalo na nagsisimula ako. Pero dahil doon, mas bumilis o mas mabilis kong naintindihan na ang tagumpay ay merong kapalit. Pangalawa, pressure to prove yourself. Yung pressure, grabe yan. Bilang isang batang negosyante, napakaraming duda. Ang dami nagtatanong kung kaya ko ba talaga. Maraming beses akong pinagdudahan, kinwestiyon yung kakayahan ko dahil lang sa edad ko. Minsan pa nga, nararamdaman kong hindi ako sineseryoso ng mga mas matanda sa akin nung nag-uumpisa ako at wala pa akong resulta. Kaya mahirap. Pero ginawa ko motivation yan. Sabi ko sa sarili ko, I'll prove all of you wrong. Ang pagiging batang entrepreneur o negosyante, para kang naglalakad sa mundo ng puno ng skeptics. Pero kung kaya mong itayo ang sarili mo, yun ang tunay na panalo. Number 3, the challenge of leading other older people. Isa sa pinakamalaking hamon yan. Leadership. Kapag bata ka at ikaw ang nangunguna, mas matindi ang scrutiny. Imagine leading people twice or thrice your age. Doble o triple ng edad mo. Hindi biro yan, ha? Kasi lahat sila naghihintay ng dahilan para maniwala sa'yo. Kaya hindi ka pwedeng magpabaya. You have to be the best in what you do and deliver real results. You can't act like your age. You need to act like a true businessman.
I learned early on pa lang na kung gusto kong magtagumpay, I have to make them see na hindi ang edad ang basehan ng kakayahan ko. I may be young but I won't let it show. Hindi pwedeng pa-cute ka lang na bata. You need to prove that you deserve to lead by being firm, consistent, and driven. Lagi kong iniisip na kung di nila ako igagalang dahil bata ako, igagalang nila ako dahil sa resulta ko. Number 4, sacrificing relationships. Isa pa, yung relationships, hindi madaling i-balance yan. Friends, family, minsan hindi nila naiintindihan kung bakit ko ginagawa to. Meron akong mga kaibigan na lumayo na dahil masyado akong busy sa negosyo. Hindi nila maintindihan na hindi ako laging makakasama kasi meron akong mga goals na sinusundan. Masakit, oo. Pero inisip ko, I'll work hard now para later on, mabawi ko ang mga sandaling nawala para sa kanila. 5. High risk, high stakes. Pag bata ka at nagnegosyo ka agad, ang dami mong risks na iti-take na di mo pa fully naiintindihan. Hindi mo pa ganap na alam ang pasikot-sikot sa mundo ng negosyo. Kung tutuusin nga, ang dami kong maling desisyon noon nagsisimula pa lang ako. Sobrang dami. Nasaktan, nalugi, ang daming beses na gusto ko na mag-quit. Pero lagi kong sinasabi sa sarili ko that this is just part of the process. Hindi madaling masaktan at matalo sa murang edad. At bawat aral, for sure, hakbang yan papunta sa tagumpay. That's why embracing your hardships and finding your why is very important. Kaya sa mga batang may pangarap, maging negosyante at maging entrepreneur, tandaan nyo, hindi ito madali. Lalo na kung bata ka pa, ha? Maraming cons, maraming sakripisyo, pero para sa akin, ang mga challenges na to ang nagturo sa akin ng tunay na value ng hard work at determination. Ang tunay na value ng tagumpay. Ang importante talaga, meron kang why. Kung bakit mo gustong magsikap. Para sa akin, yun ang bumubuhay ng apoy ko kahit gaano kahirap. Kung meron kang dahilan, hindi ka basta-basta susuko. So, if you're young and thinking of diving into entrepreneurship, like me, ask yourself, are you ready to sacrifice, to face doubts, to prove yourself? Kasi kung oo, then go for it. The journey may be tough, but remember, you're building something bigger than yourself. At yun, ang tunay na tagumpay.